Masawi siya mismo doon kung saan siya nakatayo. Vision ko sa Taal, sasabog po talaga siya ulit. Ang unang artista, ipatawag ko siyang legend. Ang ikakasawi.
Sa bawat taon ay may mga pangyayari na hindi maipaliwanag, mga kakaibang sitwasyon na tila may nagbabala, na bago pa man ito mangyari. Isa sa mga kilalang pangalan, pagdating sa hula at mga vision, ay si Rudy Baldwin. At ngayong papasok ang taong dalawang libo't dalawampu't anim, ay muli na naman umuugong ang mga nakakakilabot na kanyang mga prediksyon, mga pangyayaring di umano'y magaganap dito mismo sa Pilipinas. Kaya sa video na ito ay ating tatalakayin ang mga nakakatakot na hula ni Rudy Baldwin para sa taong dalawang libo't dalawampu't anim. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Pagbabago ng klima at panahon. Isa sa mga madalas banggitin ni Rudy Baldwin sa kanyang mga nakakakilabot na hula ay ang tungkol sa matinding pagbabago ng klima at panahon sa mundo, lalo na sa Pilipinas. Ayon sa kanya, dumarating na ang panahon kung saan ang kalikasan mismo ang maniningil dahil sa labis na pang-aabuso ng tao. Kanyang babala, makakaranas tayo ng matitinding bagyo, biglaang pagbaha at sobrang init ng panahon na hindi pa natin nararanasan noon. Ayon kay Baldwin, magiging hindi na normal ang ikot ng panahon, kung saan sa mga panahong dapat tag-init, ay uulan ng malakas, at sa dapat tag-ulan naman, ay magiging tagtuyot. Minsan pa raw ay may mga bagyong may kakaibang direksyon, at lakas na tila hindi kayang ipaliwanag, kahit mismo ang mga dalubhasa. Ito raw ay tanda na nagiging hindi balanse ang kalikasan, at nagsisimula na ang seryosong epekto ng global warming, at matinding polusyon. Kasabay nito, binanggit din ni Baldwin na maaaring sabay-sabay maranasan ang iba't ibang uri ng sakuna, katulad ng lindol, ulan, at matinding init. Paniwala niya, konektado ang galaw ng panahon sa espiritual na aspeto, at kapag patuloy tayong walang pakialam sa kalikasan, ay kusa itong maghihiganti. Ang mga ganitong pangyayari raw ay hindi simpleng natural disaster, kundi babala ng kalikasan para gisingin ang sangkatauhan. Gayunpaman, sinabi rin ni Rudy Baldwin na may pag-asa pa. Kung magsisimula tayong maging responsable at magtulungan sa pangangalaga ng kalikasan, ay maaaring maiwasan ang pinakamatitinding epekto ng mga pagbabagong ito. Ang pagkakaisa, disiplina at kabutihan daw ng tao, ang tanging paraan para maibalik ang balanse ng mundo at mapigilan ang mas malalalang sakuna sa ating hinaharap. Sa kabuuan, ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa pagbabago ng klima at panahon ay hindi lang basta pangtakot, kundi isang babala at paalala. Ipinapaalala nito na ang ating kinabukasan ay nakasalalay sa ating mga gawain ngayon. Maaaring totoo o hindi ang kanyang mga hula, pero ang mensahe ay malinaw, na kapag patuloy nating sinira ang kalikasan, ay darating ang araw na ito rin ang sisira sa atin.
Pagsiklab ng sunog sa isang kilalang lugar. Ayon kay Rudy Baldwin, isa sa mga madalas niyang nababanggit na babala ay ang pagsiklab ng isang malaking sunog sa isang kilalang lugar dito sa Pilipinas. Sa kanyang mga pahayag, binigyang diin niya na ang nasabing insidente ay hindi basta-basta, dahil magaganap ito sa isang lokasyon na madalas puntahan ng maraming tao, na maaaring sa isang mall, simbahan, pamilihan, o kilalang establishment. Ang kanyang hula ay sinasabing isang paalala upang maging mapanuri at alerto ang publiko, lalo na sa mga lugar na may mataas na antas ng panganib sa sunog. Sa detalye na ibinahagi ni Rudy Baldwin, nakita raw niya sa kanyang vision ang makapal na usok, nagkakagulong mga tao, at mga sasakyang bumbero na hirap makapasok sa lugar dahil sa siksikan at matinding apoy. Pinaniniwalaan niyang ang sanhi ng sunog ay kapabayaan ng tao, katulad ng short circuit, naiwanang kuryente o maling paggamit ng kagamitan sa kuryente. Ibinigyang diin din niya na ito ay may kaugnayan sa patuloy na pagtaas ng init ng panahon, kaya mas madali umanong kumalat ang apoy kahit sa maliliit na pinagmulan. Dagdag pa rito, sinabi ni Baldwin na may mga taong masasaktan at mawawalan ng kabuhayan dahil sa nasabing trahedya. Ang ilan daw ay hindi agad makakaligtas dahil sa takot at kakulangan ng tamang pagresponde sa mga ganitong emergency. Ayon sa kanya, ito ay isa ring pagsubok para sa mga mamamayan at sa mga autoridad kung paano nila haharapin ang ganitong kalamidad at kung matututo ba sila maging mas handa sa susunod. Ngunit sa kabila ng nakakatakot na detalye ng kanyang hula, nanawagan si Rudy Baldwin ng pag-iingat at pananalig sa Diyos. Ang mga ganitong pangitain daw ay hindi dapat katakutan ng labis, kundi dapat gawing gabay upang mapigilan ang mas malalang pangyayari. Hinimok niya ang publiko na regular na magsagawa ng fire drills, suriin ang mga cable ng kuryente, at iwasan ang paggamit ng mga sirang electrical appliances upang hindi na maulit ang ganitong uri ng sakuna. Sa kabuuan, ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa pagsiklab ng sunog sa isang kilalang lugar ay hindi lang tungkol sa takot, kundi isa ring paalala ng kahalagahan ng disiplina, kahandaan, at pananampalataya. Kung tutuusin, maaari itong magsilbing babala na magbukas sa mata ng marami patungkol sa kaligtasan at responsibilidad ng bawat isa. Anuman ang katotohanan sa likod ng kanyang hula, nananatiling mas mahalaga ang pagiging alerto at maagap sa pag-iwas sa mga sakuna kaysa sa pagsisisi sa huli. Kakaibang pangyayari sa simbahan. Ayon kay Rudy Baldwin, isa sa mga nakakakilabot na hula niya ay may kinalaman sa mga kakaibang pangyayari sa loob ng mga simbahan sa Pilipinas at sa ibang mga bansa. Ayon sa kanyang pahayag, may mga darating umanong insidente kung saan makikita ng mga tao ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari habang nagmimisa, katulad ng mga biglaang paggalaw ng mga imahe, tunog na tila nagmumula sa kawalan, o kakaibang liwanag, na mula sa altar. Para kay Baldwin, ito raw ay senyales ng malalalim na pagbabago sa espiritual na dimensyon, isang babala na may kinalaman sa pananampalataya ng tao, at sa pagkalimot sa tunay na layunin ng ating pananalig. Sa kanyang mga hula, binigyang diin ni Rudy Baldwin na hindi dapat katakutan ang mga ganitong pangyayari, kundi ito ay dapat maging daan para sa pagninilay at pagbabalik loob sa Diyos. Ayon sa kanya, isa ito sa mga palatandaan na ang mundo ay papalapit na sa espiritual na pagsubok, kung saan sinusubok ang pananampalataya ng bawat isa. Ang ilan daw sa mga pangyayaring ito ay maaaring maganap sa mga lumang simbahan, o sa mga lugar na matagal ng banal, ngunit nakalimutan na ng mga tao. May ilan ding bahagi ng hula ni Baldwin na nagsasabing magiging laman ng balita ang mga ganitong pangyayari. Posibleng may mga video o larawan na kakalat online na magpapakita ng tila milagro o kababalaghan, ngunit ayon sa kanya, hindi lahat ito ay dapat paniwalaan agad. May ilan daw na totoo bilang babala, pero mayroon din na gawa-gawa lamang. Kaya hinimok niya ang publiko na maging mahinahon, at huwag basta magpadala sa takot, o sa mga chismis. Sa mas malalim na paliwanag, sinabi ni Baldwin na ang mga kakaibang pangyayaring ito ay sumisimbolo sa pagkahati ng pananampalataya ng mga tao. Marami na raw kasi ang nagsisimba, pero hindi na lubos na naniniwala, at mas inuuna pa ang makamundong bagay kaysa sa spiritual na aspeto ng buhay. Ang ganitong mga pangitain ayon sa kanya, ay paalala na dapat muling buhayin ang pananalig at panalangin, bago tuluyang lumamig ang pananampalataya ng sangkatauhan. Sa kabuuan, ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa kakaibang pangyayari sa simbahan ay hindi lamang tungkol sa kababalaghan, kundi isang mensaheng espiritual. Isa itong paanyaya sa lahat na magbalik sa tamang landas, magpakatatag sa pananampalataya at magdasal, lalo na sa panahon ng kaguluhan at mga pagbabago. Para sa kanya, ang mga simbahan ay nananatiling banal na lugar, ngunit kung patuloy nakakalimutan ng tao ang Diyos, kahit ang pinakamabanal na lugar ay maaaring maging saksi sa mga kakaibang tanda na babala ng langit. Pagkawala ng kilalang personalidad. Ayon kay Rudy Baldwin, isa sa mga kilalang psychic sa Pilipinas, ay may nakikita umano siya na kakaibang pangitain tungkol sa pagkawala ng isang kilalang personalidad sa ating bansa. Ang nasabing hula ay nagdulot ng matinding usapan sa social media, dahil binigyang kahulugan ito ng marami bilang senyales ng isang trahedya o misteryosong kaganapan na maaaring mangyari sa mundo ng politika, showbiz, o industriya ng musika. Ayon sa kanya, ang pagkawala na ito ay hindi basta-basta, dahil may kinalaman umano ito sa malalim na dahilan na hindi agad mauunawaan ng publiko. Sa kanyang pahayag, Binanggit ni Baldwin na ang personalidad na ito ay hindi ordinaryong tao, kundi isang kilalang mukha sa lipunan, na may impluwensya sa maraming Pilipino. Ipinahayag niya na may nakikita siyang imahe ng kalungkutan, paghahanap at pagkalito, na tila simbolo ng biglaang pagkawala. Hindi rin malinaw kung ito ay pisikal na pagkawala, tulad ng pagkawala ng walang bakas, o spiritual disappearance, kung saan ang tao ay unti-unting nawawala sa mata ng publiko, dahil sa personal na kadahilan ng emosyonal o mental. Marami ang nagbigay ng kani-kanilang interpretasyon sa hulang ito. Ang ilan ay naniniwalang ito ay tumutukoy sa isang trahedya o aksidente na magdudulot ng pambansang pagkabigla, habang ang iba naman ay nagsasabi na maaaring ito ay tungkol sa isang taong pipiliin iwanan ang kasikatan upang mamuhay ng tahimik. May ilan din nagsasabi na ang hula ay maaaring may kaugnayan sa pagtatago o pagkawala upang makaiwas sa isang malaking iskandalo o panganib. Dahil dito, umusbong ang samot-saring teorya at espekulasyon sa publiko. Bagamat walang malinaw na pangalan na binanggit si Rudy Baldwin, pero pinaalalahanan niya ang lahat na maging maingat sa mga taong malapit sa kanila at ipagdasal ang mga kilalang personalidad na madalas nasa sentro ng atensyon. Ayon sa kanya, ang ganitong mga pangyayari ay paalala ng kahinaan ng tao sa likod ng kasikatan at kapangyarihan. Binanggit pa niya na may mga enerhiya o negatibong puwersang kumikilos sa paligid na maaaring maging dahilan ng mga biglaang pangyayaring na katulad nito. Sa huli, iginiit ni Rudy Baldwin na ang kanyang layunin sa pagbabahagi ng ganitong hula ay hindi upang mangtakot, kundi upang magbigay babala at paalala sa publiko na laging magdasal, magpakumbaba at maghanda sa anumang posibleng mangyari. Ang pagkawala ng kilalang personalidad ayon sa kanya ay hindi lamang isang prediksyon, kundi isang simbolo ng kung paano ang kapalaran ng tao ay maaaring magbago sa isang iglap. Sa kabila ng misteryo ng kanyang hula, ito ay nag-iiwan ng aral na ang kasikatan at kayamanan ay pansamantala lamang, at ang tunay na halaga ng buhay ay nakasalalay pa rin sa pananampalataya at kabutihan ng puso. Pagtaas ng kaso ng kakaibang sakit. Ayon kay Rudy Baldwin, ang hula niya na pagtaas ng kaso ng kakaibang sakit ay nagsisilbing babala sa publiko na maging mapagmatsyag sa mga biglaang pagbabago sa kalusugan ng tao sa mga susunod na taon. Ayon sa kanyang pahayag, posibleng lumitaw ang mga sakit na hindi agad matutukoy ng mga doktor at magdudulot ng takot dahil sa kakaibang sintomas na hindi karaniwang nakikita. Ipinunto niya na ang mga sakit na ito ay maaaring may kaugnayan sa pagbabago ng klima, polusyon at sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya na may kinalaman sa kalikasan. Dagdag pa ni Baldwin, may mga lugar sa Pilipinas at maging sa ibang bansa na makakaranas ng mabilis na pagtaas ng bilang ng mga taong magkakaroon ng ganitong kakaibang karamdaman. Binanggit niya na maaaring magsimula ito sa mga simpleng sintomas gaya ng matinding pagkapagod, lagnat na hindi gumagaling, o pagbabago sa balat, bago tuluyang lumala. Isa rin sa kanyang babala ay ang posibilidad na ang mga bagong uri ng sakit ay dulot ng mga mikrobyo na nagbago o mga kemikal na ipinalalabas sa kapaligiran. Sa kanyang hula, pinaalalahanan niya ang mga mamamayan na huwag basta magtiwala sa mga hindi aprobadong gamot o lunas, dahil may ilan umanong individual na magte-take advantage sa takot ng publiko. Binanggit din niya na sa panahon ng krisis na ito, lalabas ang mga huwad na manggagamot at mapagsamantalang grupo na magbebenta ng gamot, kapalit ang malaking halaga. Kaya't mahalaga raw na makinig sa mga lehitimong tagapayo ng kalusugan at mga autoridad. Sa kabila ng nakakabahalang babala, sinabi rin ni Baldwin na hindi dapat puro takot ang pairalan, dahil ito raw ay paalala upang mas paigtingin ng bawat isa ang pangangalaga sa sarili. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng maayos na kalinisan, wastong pagkain at pananalig sa Diyos, maiiwasan o malalampasan ng mga tao ang ganitong uri ng pagsubok. Ang disiplina at pagkakaisa ng mga mamamayan, ang isa sa pinakamabisang paraan upang mapigilan ang mabilis na pagkalat ng kakaibang sakit. Sa kabuuan, ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa pagtaas ng kaso ng kakaibang sakit ay isang mensahe ng babala at paghahanda. Hindi ito para magdulot ng takot, kundi upang gisingin ang kamalayan ng bawat isa sa posibilidad ng mga bagong hamon sa kalusugan. Sa panahon ngayon na mabilis ang galaw ng mundo, at ang pagdami ng polusyon at pandemic, ang ganitong mga paalala ay nagiging inspirasyon upang mas lalong pangalagaan ng tao ang kanyang katawan at kapaligiran, bago pa man dumating ang pinangangambahang pangyayari. Matinding bagyo sa dulo ng taon. Sa mga hula ni Rudy Baldwin, isa sa pinakabinabantayan ng marami ay ang kanyang babala tungkol sa matinding bagyong tatama sa dulo ng taong dalawang libo't dalawampu't anim. Ayon sa kanyang pahayag, hindi ito basta-basta na unos, kundi isang bagyong kakaiba na may dalang matinding ulan, malakas na hangin, at hindi pangkaraniwang paggalaw ng panahon. Sinabi raw niya na may mga lugar sa bansa na mararanasan ang pagbaha, pagguho ng lupa, at pagkasira ng kabuhayan ng libu-libong Pilipino. Binanggit din niya na magiging hudyat ito ng pagbabago ng klima, at magiging paalala sa mga tao na huwag balewalain ang kalikasan. Sa interpretasyon ng ilan, ang nasabing hula ni Baldwin ay maaaring tumukoy sa patuloy na paglala ng climate change at epekto nito sa Pilipinas, na isang bansang madalas tamaan ng bagyo. Posible umanong ang matinding bagyo ay simbolo rin ng mas matinding natural na kalamidad na kaugnay ng global warming, tulad ng sobrang pag-init ng dagat, na nagiging dahilan ng mas malakas na tropical cyclone. Maraming naniniwala na ito ay paalala upang paghandaang mabuti ang mga susunod na taon, at huwag umasa lamang sa panalangin, kundi magplano at kumilos din. Pinayuhan ni Baldwin sa kanyang hula na ang mga tao, lalo na ang mga nakatira sa coastal at mabababang lugar, ay mag-ingat at maging alerto sa panahon ng taong dalawang libo't dalawampu't Ayon sa kanya, posibleng maranasan ang malawakang pagkawala ng kuryente, pagbagsak ng mga tulay at gusali, at pagtaas ng tubig sa ilang rehiyon ng Visayas, at maging sa Luzon. Marami ang kinilabutan sa kanyang sinabi, dahil kadalasan ay may mga pagkakataon sa nakaraan, na tila tumutugma sa mga nauna niyang hula. Gayunpaman, may ilan ding nagsasabing dapat tingnan ang ganitong mga pahayag sa mas balanse na pananaw. Ang mga hula ay gabay lamang, at hindi dapat ituring na tiyak na mangyayari. Ang mas mahalaga ay gamitin ito bilang babala upang maghanda, tulad ng pagsunod sa mga disaster preparedness program, pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, at pag-iimbak ng mga pangunahing pangangailangan, bago pa man dumating ang sakuna. Sa kabuuan, ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa matinding bagyo sa dulo ng taong dalawang libo't dalawampu't anim, ay nagsisilbing paalala at babala sa lahat, na ang kalikasan ay dapat igalang at pangalagaan. Maaaring totoo o hindi ang kanyang mga sinasabi, ngunit ang mensahe ay malinaw, na ang kahandaan, disiplina at pagkakaisa ng mga tao, ang pinakamabisang sandata laban sa anumang sakuna, natural man o simbolikal. Pag-aalsa o kaguluhan sa isang probinsya. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, posibleng magkaroon ng malaking kaguluhan o pag-aalsa sa isang probinsya sa Pilipinas, na magsisimula sa hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga mamamayan at ilang opisyal ng pamahalaan. Ayon sa kanyang vision, makikita ang pagtaas ng tensyon sa isang lugar na dati ay tahimik at payapa, ngunit unti-unting napupuno ng galit at pagkadismaya ng mga tao dahil sa mga isyong may kinalaman sa katiwalian, lupa, o kawalan ng hustisya. Babala ni Baldwin, ang kaguluhan ay maaaring magsimula sa isang maliit na isyo, ngunit lalaki at kakalat sa mga karatig bayan. Inilarawan din niya sa kanyang hula na maaaring may mga grupo o individual na mag-uudyok sa mamamayan upang magprotesta o mag-aklas laban sa lokal na pamahalaan. Posible ring maapektuhan ang seguridad at kapayapaan sa naturang probinsya, kaya't pinapayuhan niya ang publiko na manatiling kalmado at huwag basta-basta maniwala sa mga paninira o maling impormasyon. Sa kanyang pananaw, ang ganitong uri ng kaguluhan ay parang pagsabog ng matagal ng kinimkim na damdamin ng mga tao. Dagdag pa ni Rudy Baldwin, sa panahon ng kaguluhan ay may mga mapapahamak at masasaktan, kaya't mahalaga raw na umiwas sa mga lugar na may tensyon. Nakita raw niya sa kanyang vision ang mga eksena ng pagtakbo ng mga tao, pag-aaway, at pagkakaroon ng takot sa mga lansangan. Ito raw ay magpapaalala sa lahat kung gaano kahalaga ang pagkakaisa at disiplina sa gitna ng krisis. Hindi raw ito simpleng away, kundi isang pagsubok sa moralidad at pagkakaisa ng mga Pilipino. Sa kabila ng negatibong kahulugan ng hula, binigyang diin ni Baldwin na may pag-asa pa rin maiwasan ang nasabing kaguluhan kung magiging mapagpasensya at mahinahon ang mga mamamayan at mga pinuno ng lugar. Naniniwala siya na ang dasal, pagkakaunawaan at bukas na komunikasyon ay makapipigil sa mas malaking sakuna. Ang mga lider daw ng probinsya, ay dapat makinig sa hinaing ng kanilang nasasakupan, bago pa lumala ang sitwasyon. Sa huli, pinaalalahanan ni Rudy Baldwin ang lahat, na ang kanyang mga hula ay babala, at hindi sumpa. Layunin daw nitong gisingin ang kamalayan ng mga Pilipino, upang maging mas mapagbantay, at responsable sa mga desisyon. Ang pag-aalsa o kaguluhan sa isang probinsya, ay simbolo rin ng pagkakagising ng damdamin ng tao, laban sa kawalang katarungan. Kung pakikinggan at susuriin ito ng tama, ay maiiwasan ang mas malaking pinsala, at masusubok ang tunay na diwa ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Pagtaas ng karagatan sa Visayas. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, posibleng maranasan sa rehiyon ng Visayas ang pagtaas ng karagatan, na magdudulot ng matinding pagbaha sa mga baybaying lugar. Ayon sa kanyang pahayag, ito raw ay bunga ng patuloy na pagbabago sa klima at pagkasira ng kalikasan, lalo na sa mga karagatang malapit sa mga isla ng Samar, Leyte, at Cebu. Sa kanyang babala, may mga lugar umanong lulubog pansamantala dahil sa biglaang pagtaas ng tubig dagat, na maaaring magresulta sa pagkawala ng mga kabahayan at kabuhayan ng mga residente sa mga coastal area. Binanggit din ni Baldwin na ang naturang pangyayari ay hindi simpleng pagtaas ng tubig dagat lamang, kundi bahagi ng isang mas malaking pagbabago sa kalikasan na may koneksyon sa mga lindol sa ilalim ng dagat. Ayon sa kanya, may mga enerhiyang gumagalaw sa kailaliman ng karagatan na nagdudulot ng kakaibang pag-alon at posibleng tsunami sa ilang bahagi ng Visayas. Bagamat hindi niya binanggit ang eksaktong petsa, hinimok niya ang mga tao na maging handa sa anumang oras, lalo na sa mga lalawigang malapit sa dagat. Dagdag pa rito, sinabi ni Baldwin na ang pagtaas ng karagatan ay magiging palatandaan ng panibagong yugto ng kalamidad sa ating bansa. Ipinahayag niya na posibleng masira ang ilang daungan, tulay at infrastruktura sa mga probinsyang apektado. Binigyang diin niya na ang ganitong pangyayari ay paalala mula sa kalikasan upang balikan ng mga tao ang malasakit sa kapaligiran at itigil ang mga gawain na sumisira sa balanse ng kalikasan, tulad ng labis na pagmimina at pagtapon ng basura sa dagat. Sa kabila ng nakakabahalang hula, ipinaalala rin ni Baldwin na hindi ito dapat magdulot ng matinding takot, kundi magsilbing babala upang maghanda. Ang mga lokal na pamahalaan ayon sa kanya ay dapat maglatag ng mga plano sa paglikas, magpatayo ng mas matibay na seawall, at turuan ang mga mamamayan kung paano kikilos sa oras ng biglaang pagtaas ng tubig. Ang kahandaan at disiplina raw ng bawat isa ang magiging susi upang maiwasan ang malawakang pinsala. Sa kabuuan, ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa pagtaas ng karagatan sa Visayas ay hindi lamang isang prediction, kundi isang paalala tungkol sa kahalagahan ng pagkakaisa at pagkilos ng tao laban sa mga epekto ng kalikasan. Maging totoo man ito o hindi, malinaw ang mensahe niya na dapat nating pangalagaan ang ating kapaligiran at maging handa sa anumang posibleng panganib na dulot ng kalikasan.
Misteryosong liwanag sa kalangitan. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, magaganap umano ang isang kakaibang pangyayari sa kalangitan, na mag-iiwan ng malaking takot at kuryosidad sa maraming tao. Tinawag niya itong misteryosong liwanag sa kalangitan, isang hindi maipaliwanag na liwanag na makikita sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa lugar na malapit sa dagat o mga kabundukan. Maraming makakakita nito, at ang ilan ay mag-aakala na ito ay senyales ng pagdating ng isang kakaibang kaganapan o babala mula sa kalikasan. Sa kanyang babala, sinabi ni Rudy na hindi ito ordinaryong liwanag lamang, kundi maaaring konektado sa mga enerhiyang hindi pa lubos na nauunawaan ng tao. Ibinahagi pa niya na ang nasabing liwanag ay maaaring magdala ng halo-halong emosyon sa mga makakakita, katulad ng takot, pagkamangha, at pag-aalala. May ilan daw na makakaramdam ng kakaibang presensya o enerhiya habang nakikita ang liwanag na ito. Sa paniniwala ni Rudy Baldwin, ang ganitong pangyayari ay madalas na nangyayari bago ang isang malaking pagbabago sa kalikasan, kagaya ng lindol, pagputok ng bulkan, at malalakas na bagyo. Kaya't para sa kanya, ang liwanag na ito ay hindi basta kababalaghan, kundi isang paalala na may darating na pagsubok na kailangan paghandaan ng bawat isa. May mga paniniwala rin na ang liwanag na ito ay simbolo ng espiritual na gising o awakening. Ayon kay Rudy, may mga taong makakaramdam ng kakaibang kapayapaan o inspirasyon matapos masilayan ito, na tila ba may mensaheng gustong iparating ang kalangitan sa sangkatauhan. Posible rin daw na ito ay konektado sa mga guardian spirits o kaluluwang nagbabantay sa mundo. Sa ganitong pananaw, hindi dapat katakutin ang liwanag, kundi pagnilayan kung ano ang nais nitong ipahiwatig. Gayunman, binalaan din ni Rudy Baldwin ang publiko na maging mapanuri at huwag agad magpadala sa mga haka-haka. Maaari rin kasing may siyentipikong paliwanag ang naturang liwanag, katulad ng meteor shower, aurora o atmospheric reflection, ngunit hindi pa rin maitatanggi na may mga pagkakataong tila lagpas sa paliwanag ng agham ang ganitong kababalaghan. Para kay Rudy, kung anuman ang pinagmulan nito, ang pinakamahalaga ay ang mensaheng dala, na maghanda, magdasal at maging matatag sa mga darating na panahon. Sa kabuuan, ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa misteryosong liwanag sa kalangitan ay nagsisilbing paalala sa mga tao na hindi lamang pisikal na mundo ang umiiral, kundi mayroon ding mga espiritual na puwersa ang patuloy na gumagalaw sa ating paligid. Isa itong panawagan para sa pagkakaisa, pagninilay at pagbabalik loob sa pananampalataya. Maaaring ito ay isang tanda ng babala, o marahil isang simbolo ng pag-asa, ngunit ayon kay Rudy, nasa tao pa rin kung paano niya ito bibigyang kahulugan.
Malakas na lindol sa Luzon. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, isang malakas na lindol ang posibleng yumanig sa malaking bahagi ng Luzon, partikular sa mga lugar na malapit sa aktibong fault lines, kagaya ng Metro Manila, Central Luzon, at Northern Luzon. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya na ang lindol ay hindi ordinaryo, sapagkat ito raw ay may lakas na maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa mga gusali, tulay, at mga kabahayan. Ang nasabing kaganapan ay iniuugnay niya sa mga palatandaan sa kalikasan, gaya ng biglaang pagbabago ng panahon, kakaibang kilos ng mga hayop, at pagtaas ng temperatura sa mga huling buwan, bago ito mangyari. Bukod sa pisikal na epekto, binalaan din ni Baldwin ang publiko tungkol sa emosyonal at espiritual na epekto ng naturang lindol. Ayon sa kanya, ito raw ay hindi lamang likas na pangyayari, kundi may dalang mensahe, isang paalala sa mga tao na magbalik loob sa pananampalataya at maging handa sa anumang oras. Binanggit niya na may mga taong makakaramdam ng kakaibang kaba o panaginip bago mangyari ang lindol, at ito raw ay senyales ng mas mataas na vibration ng kalikasan na nagbababala sa sangkatauhan. Sa hula rin ni Baldwin, ilan sa mga pinakamalubhang tatamaan ay mga lugar na may mataas na populasyon at may lumang infrastruktura, katulad ng ilang bahagi ng Maynila, Quezon City, at mga karatig lungsod. Ayon sa kanya, may mga gusali at tulay na guguho, at ang pagkawala ng kuryente at komunikasyon ay maaaring magdulot ng matinding takot sa mga tao. Binigyang diin niya na dapat maghanda ng emergency kit, alamin ang mga ligtas na lugar, at huwag magpanik, upang maiwasan ang mas malaking pinsala. Dagdag pa rito, sinabi ni Baldwin na matapos ang lindol, ay posibleng sundan ito ng aftershocks, at ilang kakaibang pangyayari sa paligid, gaya ng paglabas ng liwanag sa langit, o kakaibang tunog mula sa lupa. Para sa kanya, ito ay mga natural na reaksyon ng kalikasan, matapos ang matinding galaw ng tectonic plates. Gayunman, binigyang diin niya na ang lahat ng ito ay maaaring maiwasan o mapagaan, kung ang mga tao ay mananatiling disiplinado, maingat, at may pananampalataya sa Diyos. Sa huli, paalala ni Rudy Baldwin na ang hula niyang ito ay hindi para mangtakot, kundi upang magbigay babala at paghahanda. Sabi niya, ang mga hula ay gabay lang at hindi dapat ituring na tiyak na mangyayari, sapagkat ang bawat dasal, pagkakaisa at kabutihang gawa ng mga tao, ay may kapangyarihang baguhin o bawasan ang bigat ng mga ganitong sakuna. Kaya't sa halip na matakot, mas mainam daw na magplano, maghanda at magtiwala na sa kabila ng lahat, ay mayroong Diyos na nagmamatsyag at gumagabay sa bawat Pilipino. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Marami ang naniniwala, ngunit marami rin ang nagdududa. Totoo man o hindi, ang mga hula ay paalala lang, na sa bawat pagbabago ng panahon, ay dapat tayo maging handa, at mapagmasid, sapagkat sa huli, hindi ang hula ang magtatakda ng ating kinabukasan, kundi ang ating mga desisyon ngayon. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga bagong prediksyon na ito, ni Rudy Baldwin? Comment mo sa baba ng ating video, yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.